Hi mga boss, ito yung pinapakain natin para sa ating mga alagang baboy mga boss, no? So ito yung mga improvements din para sa ating mixing ng feeds mga boss. So based dito mga boss, meron tayong uh, King's Vita Plus na hinahalo natin para sa ating pakain mga boss. And meron tayong Hog Protein Concentrate mga boss. Uh, five kilos niyan mga boss para sa isang sako ng Uh, ipa ng mais. So yan, kinikilo natin yan mga boss, minimix sure natin na five kilos lang. So six yan kasi yung balde may timbang din, no? Uh, offset na lang. Then ang isang sako mga boss, one sack eh, is fifty kilos yan mga boss. Uh, one uh, isang Vita Plus mga boss. Tapos five kilos ng concentrate protein. Nilagay natin siya ngayon mga boss dyan sa ating concrete mixer. So meron tayong improvement mga boss, no? Meron tayong concrete mixer para maganda talaga yung pagkahalo ng ating mga uh, pakain sa ating mga baboy mga boss. Proper talaga, no? Equal yung pagkahalo niya. So ginamitan natin siya ng concrete mixer. So yan, no? Tingnan nyo ang loob, loob, loob mga boss. Yan. Tapos i-mix natin siya lahat. So, paandarin natin yan mga boss within five minutes. five minutes lang. And gasoline lang to mga boss. So, matipid naman sa gasolina. So, five minutes lang yung mixing natin. And so far, so good naman mga boss, no? Equal, maganda yung pagkahalo. Kumpara mo dun sa pinapala lang natin nung manual mixing mga boss. Yan, at tinatakpan natin siya mga boss ng Uh, cellophane para hindi lilipad yung mga feeds, no? Yung mga alikabok ng feeds mga boss. So yan lang yung galawan natin. Lagyan natin siya ng guma, tapos plastic. Yan. And tingnan ninyo mga boss. Uh, simple lang yung pag uh, process natin. Yan. Papaandarin natin yan. Simple lang yan mga boss. Uh, yung kwan ba, manual na pagpaandar. Hindi yan switch on and off. So tingnan nyo mga boss. Na-try kasi namin dati mga boss, manual yung pagmimix. Medyo hassle, tapos marami yung natatapon mga boss sa semento. So ginawa namin, uh, tinatry namin tong concrete mixer, and so far so good naman yung improvement. So malaki yung uh, tipid natin sa sa ating feeds and maganda yung pagkahalo talaga mga boss. Yun lang yung isa sa kagandahan nito, yung mixing talaga. So hayaan natin siya mga boss within uh, five minutes, no? So tingnan lang ninyo. After that, tapos niyan, ita-transfer natin siya doon sa ating malaking balde. So tingnan lang niyo mga boss, and sa mga nagtatanong no kung ano yung pakain natin, uh, one sack of uh, ipa ng mais, no? And five kilos, equivalent ng five kilos ng protein concentrate and isang Vita Plus mga boss. I-mix lang natin yan for one sack. Okay, so thank you mga boss para sa pakikinig, no? And sa pag-subscribe na rin, baka naman dyan. <laughs> So see you mga boss sa ating next video. Peace out.